Ang total niya mga idol sa setup na ito ay... So magandang araw mga idol ha, mga bossing. So welcome back naman sa ating panibagong video. So alam ko mga idol na hindi nyo pa alam, pero alam ko na na mayroon talagang magtatanong kung magkano ang gagastusin sa ganitong setup. So unahan ko na kayo mga idol kung magkano talaga ang gastos dito. Itong setup na ito, so iisa-isahin natin ito mga idol kung magkano ang mga presyo nito. Itong Kevler, Jig 7 UB, mixer, at saka yung mga speaker na yan, mid-high at saka sub, at saka itong mga wire. So malalaman natin ito ngayon mga idol. So sana mga idol ha, huwag niyo kalimutan mag-subscribe kung mayroon kayong natutunan sa aking video na ito. So simulan ko na mga idol ha, pagkwenta. Gandaan ko na ito mga idol, mayroon akong mga listahan dito. Yan. So nilista ko na lahat para hindi natin maisa-isa, para hindi humaba yung video natin. Kasi kapag humaba na yung video natin ay medyo nakakasawa na pakinggan mga idol. So nilista ko na lang. So unahin natin yung mid-high mga idol, yung nasa taas. Yan. Kung magkano ang gagastusin sa ganyang setup na mid-high na D15. D15 yan mga idol at ganyan ang kanyang tweeter horn. So sa mid-high mga idol, corner guard, box handle, yan, speak on, plywood, tweeter, tapos horn, screen. Puro Kevler yan mga idol ha. Kasama na dito yung pintura, speaker, screw bolt. So lahat niyan mga idol, yung mid-high na yan ay nagkakahalaga siya ng 11,600. So hindi pa kasama yung amplifier dyan mga idol ha. 11,600 sa mid-high pa lang. So mayroon na siyang wire dyan mga idol. Maya mga idol ay sasabihin ko sa inyo kung magkano lahat ang gastos dito sa ganitong setup. Lahat-lahat na ito. So dito naman tayo sa baba mga idol, yung sub natin na Kevler na GT15. Bass driver yan. Yan, ang speaker niyan mga idol ay nabili niya dito sa amin ng 2.5. So kasamang plywood, corner guard, box handle, may wire pa, bolt. Ang lahat ng yan na sub mga idol, kasama plywood ay nagkakahalaga siya ng 10,560. Ang sub lang yan. So yan ang sub, 10,560. Ayan, kasama ng wire dyan mga idol ha. At saka itong amplifier mga idol. Ito. Ang isa ng amplifier dito mga idol ay puro to tag 7,000.
Itong GX7 Pro at saka itong Kevler na GX7 UB. Tag 7,000. At saka itong mixer mga idol. Yan. 6,500. So nabibili ito sa Shopee mga idol, sa Joson. So pwede kayong mag-order doon ng mixer na kagaya nito na 8 channel. So Spider Plus ito mga idol, oh. Joson Spider 8 Plus. So ang total nito mga idol ay 20,500. Yan, 20,500 itong mga ampli at isang mixer. So ayan. So ang total nito sa ganitong setup mga idol ay umaabot siya ng 42,920. Itong presyo na ito mga idol or itong 42,920 ay kung kayo ang magsi-set up. Kung kayo ang gagawa dito. Wala pang labor dito mga idol. Siyempre kapag nagpagawa kayo dito ng ganitong setup, siyempre magbabayad kayo ng labor. So depende sa area mga idol kung pila ang labor nito sa ganitong setup. So hindi pa kasama ang pag-set up nito mga idol ha. So aside sa 42,900, mayroon pa siyang madadagdag na labor. Pero kung kayo ang gagawa, ito ang ating estimated gastos lamang, 42,920 or round off natin 43,000 ang ating magagastos sa setup na ito. So yan lang mga idol. So sana nasagot ko na ang inyong mga hindi pa tinatanong. So sinasagot ko na agad. So ganyan tayo kaabtik sumagot. Sinasagot natin yung hindi pa tinatanong sa atin mga idol. So sound testing tayo mga idol kung hanggang saan ba aabot ang kanyang 42,920 or 43,000 pesos ginastos natin sa ating sound system.
Sound testing. Speaker check.